Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel na bigla at natulala nga itong si Raymond nang bigla-bigla na nga lamang sumugod itong ang si Charlene kung nasa saan nga sila ngayon sa beach resorts. At ngayon din naman ay ganun ang pagkabigla na lamang nitong si Sonia nang ipagtapat nga nitong si Charlene ang katotohanan na si Princess ang kanilang tunay na anak at hindi nga itong si Libby. Si Libby ay hindi nga nakibo at natulala na nga lamang ito. Ngunit ito namang si Princess ay nanganganib na nga sa kamay ng bruhang si Divina at dinala nga ito sa laot na kung saan nga ay dito na nga na ito planong patayin at tapusin ang kanyang buhay dahil nga itong si Raymond ay tuluyan na nga siyang itinakwil at ayaw na nga sa kanya, kung kaya't ngayon ay desidido pa rin gawin ng bruhang si Divina ang kanyang plano na tapusin nga ang buhay ni Princess, kung kaya't dito nga ay ipinagtapat na nga rin nito ngang si Divina kay Princess ang katotohanan na hindi nga daw siya ang kanyang tunay na ina at hinding-hindi sila maaaring maging magkasama at maging masaya habang ang kanyang anak na si Libby ay nangungulila at kinakawawa or kawawa dahil nga ayaw siya at hindi siya magustuhan nitong ngang si Xavier. Ngunit walang kalam-alam itong ngang si Divina na nandoon na nga si Charlene sa kanilang kinaroroonan at kasama pa nga itong si Justin at si Xavier na siyang magliligtas nga dito nga kay Princess. At dito nga ay kabud-kabud na nga lamang ngang itinulak nga nitong si Divina si Princess nga sa laot ng dagat na kung saan nga ay sinabi nga niyang ito ay tatapusin niya na ang kanyang buhay. Ngunit pag nakita nga niya itong si Charlene ay hinding-hindi nga ito maniniwala sa kanyang paliwanag na ito ngang si Princess ay aksidente ngang nahulog kung saan nga sila ngayon naroon dahil alam na nga ni Charlene ang katotohanan at kung ano nga ang plano ng bruhang si Divina. Ano kaya ngayon ang gagawin nito ngang si Charlene ngayon ngang ang kanyang anak na si Princess ay nasa panganib sa kagagawan nga ng bruhang si Divina? Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!